Shout out sa ating mga ka-Floodway dyan, oh. Oh, ayan, mga kapatid ko sa Floodway. Dito kami para i-celebrate ang birthday ni Kaluwa.
Happy birthday!
So, ayan. Dito kami. At ito nga pala, bago lahat, ito yung babayaran namin, oh. So ayan mga kaluwa, pupunta nga pala kami doon sa tinatawag nilang Paglitaw Falls dito sa sakop ng Tanay Rizal. So siyempre dahil nga sa excited kami lahat kasama ang aking mga kapatid at i-celebrate namin ang aking birthday, so dito namin gaganapin sa ilog na to. So ayan mga kaluwa, lalakarin muna namin ang pababa sa ilog. Ang galing kami doon sa taas na yun, oh. Dahil maliligo kami at tinanghali nga kami, oh. Ano oras na kami nakaalis sa bahay. At pagdating dito sa may Paglitaw, medyo nag-alangan pa kami kasi yung iba punong-puno na. So mabuti meron kami ditong isang napistuhan. Yung nga lang lalakarin. Ito, tingnan nyo. At dahil nga sa nagmamadali kami mga kaluwa, hindi na ako nakapag-video paggaling namin sa bahay. Kaya dito ko na lang ipatuloy ang aking video dito sa kung saan kami ay maglalakad mula sa taas papunta doon sa ilog. At talaga naman siguro nasa three hundred step ang gagawin namin paghakbang-hakbang dito. Palusong ang aming paglakad mga kaluwa. At siyempre, eto, nakita ko itong lagay ng basura. At ito na, patuloy na tayo mga ka-idol kaluwa dahil excited na excited na talaga ang aking mga kasama. Ayun o, kitang-kita nyo naman kung gaano kalayo ang aming pinaglakaran. At ito, palusong na ito, tingnan nyo. Palusong na ang aming paglalakad dito mga kaluwa. At talaga namang sa ngayon ay tuwan-tuwa pa sila dahil palusong ang aming paglalakad. Abangan natin mamaya ang pag-ahon namin, ang pag-uwi namin. Kaya titingnan ko kung sino talaga ang matatag, ang matigas ang tuhod. Ayan na. So, eto mga kasama ko ay talagang nagmamadali sila dahil gustong gusto na rin nila makita ang ilog at makaligo na rin at makatampisaw na rin sila sa, dahil nga sa mainit ang panahon. So ito yung mga kasama ko nasa unahan. Ang iba may mga dalang pasan-pasan dahil sa layo nga mga kaluwa, tiyaga namin itong lalakbayin papunta dun sa ilog. So ito na, shortcut na tayo mga ka-idol. So talaga namang excited ang pagligo namin mga ka-idol. Oh, ayun, oh, taas na hagdan. At sa wakas, narating na rin namin ang ilog. So siyempre hindi pa totally ilog yan, pero naririnig na namin ang tunog ng tubig at ang mga ingay ng tao na nauna na sa amin dito. Dahil nga tingnan nyo naman oh, sa taas ng aming lalakaran pababa. So excited na excited na talaga. Pero iba ko mga kasama mga kaluwa, nandun na sa ilog. So ako na lang ang nahusawli dahil kinukunan ko pa sila. So ayan, ito na yung finish line namin na lalakarin mga kalwa. Ito na yung last na palusong. Ito, nakikita naman ninyo na ito'y mayroon na mga bubong. Yan yung mga cottage ng ilog mga kaluwa. At ito yung dinadaanan namin talaga ng tarik na tarik siya, pero may step-step naman siya. Kaya hindi naman ganun na madudulas. Pero andun pa rin yung pag-iingat mga kaluwa. So ito yung kubo, nakikita na namin, at ayun yung ilog. At talaga namang ang iba dito ng mga kasama namin ay talagang tuwan-tuwa na sila na sa wakas daw ay narating na rin nila ang napakalalim na ilog na to.
Ito na yung nag-tour guide.
Dahil ayan o, may mga hawakan naman, kaya excited sila na kailangan daw maligo kagad sila dahil nga sa init at pagod na kanilang nilakaran.
Nagtuturo kung saan yung pupunta natin. Ito pa yung binayaran ng ano, Mora.
O, nakita nyo mga ka-idol kaluwa, halos pila pa yan dahil kitang-kita nyo naman na ang daanan ay talagang makitid lang at siyempre natanaw pa nila ang ilog kung saan sila pwedeng pumisto na cottage. Dahil yung cottage na kinuna namin mga ka-idol kaluwa ay tatawid pa kami dyan sa ilog na yan dahil nandun sa kabila ang cottage na aming, na aming binayaran mga kaluwa. Kaya tara na, ito, excited na excited niya iba.
Tayo sa kabila.
Nakatawid na pala ngayon iba mga kaluwa at nandun na sa dulo kung saan yung cottage na aming pipistuhan. So ayan, andito na kami mga kaluwa. Ito yung cottage na sinasabi ko na dito kami pipisto dahil ito yung cottage na aming binayaran na arkilahan namin mga kaluwa. At siyempre kami nga pala yung nasa taas at pinili namin yung pinakamataas na cottage para hindi kami maabala at kami naman ay makakapag-relax talaga sa pagliligo. Dahil dito sa taas ang medyo malakas-lakas ang agos mga ka-idol.
Kami ng uling dito mga kaluwa. Dahil mag-iihaw kami ng isda. So bumili kami ng uling. Alam niyo kung bakit magkano to? thirty isang thirty isang balot. Samantalang gubat pala ito. Naalala ko nung nakabili na ako, gubat pala ito. Pwede ako manguha ng kahoy. Pero okay lang, at least para makabenta rin yung taga rito. Tapang naman yun.
Mm-hmm. So ayan.
Ayan mo sa loob, asa. Ah. Pwede naman makakain yan, mang.
May dala pang isda. Okay, shout out sa inyo mga taga Floodway. Ayan. Ito, busy-busy yung dalawa. At ito na mga ka-idol kaluwa, natapos na rin paglagay ng mga rekado. At siyempre, ilalagay na rin ng kapatid ko doon sa baga para habang nag-aasikaso pa, nagsasaing kami o niluluto namin itong tilapia, habang ang iba naman ay maliligo na. Sa gustong maligo mga ka-idol, dahil sa ito napakainit talaga. So iiwan muna namin dito sa baga at maya maya pag naluto na, alam na ang gagawin. Sibuga na yan mga ka-idol kaluwa.
At
Pagkaluto nga mga ka-idol kaluwa, hindi na namin pinatagal pa, nagkainan na. Dahil ang usapan namin, sabay-sabay kami kumain para magkanya-kanya naman ligo. Ang gusto ng maligo, ang hindi naman maligo, dito muna magpahinga. So tara, kain tayo.
shout out sa ating mga ka-Floodway dyan, oh. Oh, ayan, mga kapatid ko sa Floodway. Dito kami para i-celebrate ang birthday ni Kaluwa.
Happy birthday!
So, ayan.
Dito kami. At ito nga pala, bago lahat, ito yung babayaran namin, no. Kaya kung may GCash kayo dyan, ipadala nyo na GCash nyo. Oh, ayan. So ito, tiyaga-tiyaga lang tayo sa inihaw. So ito na.
Tubig lang muna tayo, tubig.
At syempre, yellow. Isang kising yellow namin.
Tubig lang muna.
Langka, langka. Ay, ano.
Shoutout sa ano?
Ayan na.
Papaya, papaya.
Ayan, papaya.
Mineral.
Ayun, siyempre, meron kami dalang mineral dito.
Wow, isda.
Ayan, may pulutan. Okay.
Lapag mo na kasi ang sarap. Ito pa, ito pa, ito pa.
Isa pa, kanin.
Kanin. Meron tayo dito ng ano, spaghetti, guys. Kahit hindi na magsawsawan to, no?
Kunting spaghetti lang nadala. Oh, ayan ah.
Ang sarap ng tilapia ng
So, yun.
Ay, tayo na, oh.
Ito. Ang ganda ng view dito. At malamig pa.